So ngayon mga boss idol, ito yung pinakondisyon natin kay TATSKI. Itong butchik line. Ayan. Nasa kanya yung butchik line natin. Pinakondisyon natin sa kanya. Tapos ito yung pula mga boss idol. Ayan. TATSKI. Yan. Sobrang ganda. Ano. Pang ano to natin, pang 2 wins. Yung butchik line tsaka ito. Mas maganda daw yung 3 wins mga boss idol. Saka ito yung pang ano natin, pang tupada. May pang tupada din tayo. Ito. Yan. Yung pang tupada natin, oh. Talisay. No kiss ni TATSKI yan. TATSKI bloodline yan. <laughs> Dito mga boss idol, Kasagingan Game Farm to ni TATSKI. <laughs> Yung kapatid ng ano mga boss idol, ng suta. May suta kasi sila dati dito. Ito yung kapatid. Filipino Warrior. Yung Filipino Warrior ni TATSKI, pakita mo. Mga kapatid nito mga boss idol, nanalo na. Nagpapanalo yung mga bloodline ni TATSKI dito. Yan o. TATSKI bloodline. <laughs> Filipino Warrior.